Bro, akin na. Birahan mo, birahan mo.
Sige, sige, sige.
Birahan mo. Baka lalaban yan ha. Baka lalaban yan. Anong kumpiyansa?
Huwag kang magkumpiyansa bro. Grabe, sobrang tapang. Eh. Salamat sa kaibigang Diwindi Dokyo. Eh. Eh. Talagang napaka tibay mo. Wah. Eh.
Malakas, malakas.
Ah! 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 Bro.
Is ka lang.
Huwag kang magkumpiyansa bro.
Yan na, paluapan mo ha.
Sige, sige. Oh.
Ako, kumpiyansa. Ako, kumpiyansa.
Sige.
Baka lililangin ka.
Sige. Hu. Uy. Uh. Sige. Uy.
Bro, bro, akin na. Birahan mo, birahan mo.
Sige, sige, sige.
Birahan mo. Baka lalaban yan ha. Baka lalaban yan. Anong kumpiyansa? Hmm. Uh. Baka lalaban yan.
Ang tindi bro.
Malakas, malakas.
Sige. Gapang.
Paluwain mo na, paluwain mo na.
Gapang.
Paluwain mo.
Okay. Yan bro, nakatulog na bro. Anong gagawin natin ito bro?
Bro, malakas pa bro.
Malakas, huwag kang magkumpiyansa.
Malakas pa. Hindi nangihina to bro.
Ha?
Hindi nangihina. Hindi nangihina bro. Malakas. Malakas.
Baka may nilunok pa yan bro.
Delikado to bro. Delikado bro. Pagtulungan, tudasin natin bro. Tudas na natin to.
Patayin na natin.
Dalawa tayo, dalawa tayo.
Tsa. Patay.
Wala, wala, wala.
Wow.
May isa pa. Mas malakas.
Ha?
Mas malakas. Mas malakas kaysa dito. Oo.
Oh. Kulay pula yung ano niya, kapa niya. Yung ano niya sa ano. Wala. Napakatapang yung ano mata niya oh. Oh, parang may
Mas malakas siya kaysa nung kanina.
parang may kasama bro. Wow, sige. Oh, oh, oh. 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 Wow.
Napakalakas nila bro.
Napakalakas nila ngayon bro.
Napakalakas nila. Mas, ano, mas triple yung lakas nila kaysa dun sa mga nahuhuli natin dati. Parang tuluyan na talaga silang nag-upgrade. In-upgrade na talaga sila ng pinuno. Ano yun?
Ano, ano yun?
Huh?
Parang ingay ng ano? Wow. Wow. Sige, lapit. Malakas kayo ha.
Wow. Bro, bro.
Mabilis.
Tumatakbo siya bro pag ano, tayong dalawa. Tumatakbo siya pag tayong dalawa bro. Ayaw niya ng, parang hindi niya kaya tayo.
Yung lakas nila bro, parang parang pinuno.
Kaya nga, napaka ano mag,
Kasing lakas sila ng pinuno.
napakabilis.
Patay yung pinuno. Ang lakas mahigit pa. Baka nagpapalakas na rin yung pinuno.
Napakabilis. Oh, bro, oh, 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 oh. Grabe. Gi. Lapit. Wow. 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 Parang marami na sila dito bro. Bro.
May kasama pa?
Oo. Parang mara- marami na sila dito. Parang may busis baboy dito bro.
Ano?
Parang may busis baboy.
Ingat ah.
Wow. Bro.
Oh, bro! Oh! Ah! Bro! Ah! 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 Oh, grabe.
Hindi siya basta tinatablan bro. Alak.
Oh.
Kasing lakas ng pinuno. Kasing lakas ng pinuno.
Grabe. Saan?
Hindi. Tiyak nandyan lang yan sa unahan. Uh, sumusugod siya kapag...
Bro, pakinggan mo bro.
Ha?
Parang may boses baboy dun oh.
Talaga? Sumusugod siya kapag ano, hindi tayo nakahanda.
Oh? Wow. Oh, pakinggan niyo mga lodi. Talagang may boses baboy oh. Grabe, sobrang lakas nila ngayon. Kasi bilog ang buwan. Wow. Ge. Ngayon ka.
Pagtulungan natin yan bro.
Sige, sige. Ge. Ah! Bro! Ah! Ge. Oh! Ah!
Kinagat pa ako bro.
Ah! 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 Ah!
Ano lang hindi tinablan.
Ah! Ah!
Tigas pa.
Grabe bro. Huwag kang magkumpiyansa bro. Grabe, sobrang tapang.
Tigas bro, tigas. Uh, sige.
Doon ka bro, doon ka bro. Kukornerin natin, doon ka. Sa may niyog, may niyog.
Sige.
Dito ako.
Wow. Oh. Oh. Oh.
Tumakas.
Ha? Oh.
Pagtulungan natin, pagtulungan natin.
Siya.
Mm, mm, mm.
Oh.
Bro, hawakan mo bro.
Bro. Cha.
May.
Cha.
Ginalit mo talaga ako ha. Sobrang tapang mo. Sobrang lakas mo pala.
Woy.
Ano yun?
May busis baboy talaga diri bro. Dito bro.
Wala na kayong, wala na kayong
Oh. Krig.
kirig-kirig oh. Ayun oh.
Cha.
Oh.
Cha. Krig krig.
Kirig-kirig. Kirig-kirig.
Cha.
Wala na kayong puwang dito sa mundo. Napakasama nyo. Panda ka, pagtulungan natin.
Sige, sige. Bro. Huwag mo kumpiyansa bro ah. Ah! Ah! Ah!
Lakas mo!
Ah! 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 Lakas bro.
Lakas.
Lakas.
Lakas. Lakas.
Grabe, sobrang lakas.
Grabe bro. Hindi ko inakala na ganito pala siya kalakas talaga. Bro, itodo natin lahat.
Bro.
Hindi natin ito susukuan.
Sige. Ah! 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 Bro! Bro! Oy! Ah! Ah!
Bro, lakas bro.
Ah! Ah!
Oh, lakas bro.
Oh. Ah. Bro. Ah. Sige. Sige, todo mo na. Ah. Sige. Ah. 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 Bro. Ah. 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 Ah.
Bro, tayo bro, tayo. Tayo.
Ah. Ah.
Tayo. Tulungan natin to.
Ah. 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 Eh. Salamat sa kaibigang Diwindi Dokyo. Eh. Eh. Wah! Ah. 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 Ah.
Hmm. Wa mo'y makuha. Hmm.
Anong wala kami makuha?
Wala na rin akong power. Tuwa rito gibilin.
Ibili niyo yung power?
Oh.
Wala ka pala.
Ako'y gitagaan. Naagagibilan.
Pinasa.
Ah!
May
Pinasa daw niya yung kapangyarihan niya. Wala ka pa na, wala ka na palang silbi.
ah. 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 Wala kang silbi.
Napakasama mong pinuno ka. Ang dami mo nang dinali. Tapos may mga babae ka bang tinira? Putik tiil ka. May mga babae kang tinira, bro. Napakasama nito.
Oh. Kaya nga, hindi na to dapat mabuhay.
Hawakan mo to, bro.
Ta, ta, sige. Sige. Ta. Hindi na, hindi, hindi na kailangan tulungan to. Kasi marami nang siyang
Bro, patayin mo yung camera mo.
yan.
Huwag mo nang i-video yan.
Sige, sige.
Susunugin natin to.
Sige.
Maghanap tayo ng ano.
Maghanap tayo ng ano. Hindi na kailangan mabuhay ng mga klaseng ganito.
Susunugin natin to, bro. Huwag na natin i-video. Baka ma-violation tayo sa ah,
Sige.